Maituturing na isang makasaysayang gabi ng pagbabalik-tanaw, pagkilala at pagbibigkis ng mga miyembro ng media ang naganap noong September twenty-six, twenty twenty-five nang ipagdiwang ng Nueva Ecija Press Club Incorporated o NEPCI ang kanilang ika-seventieth founding anniversary sa Dina's Catering, Kapitan Pepe Subdivision, Cabanatuan City, ganap na alas singko ng hapon noong Biyernes. Pinangunahan ang okasyon ng kasalukuyang Pangulo ng NEPCI na si Ginoong Milo C. Salazar at dinaluhan ito ng mga miyembro at opisyal ng organisasyon, kabilang ang lahat ng dating Pangulo, mga Board of Directors at dalawampu't dalawang bagong kasaping opisyal na nanumpa sa parehong gabi. Panauhing pandangal at nagsilbing tagapagpatibay ng panunumpa si third District Representative Julio Cesar J. Vergara na nagbigay rin ng isang makabuluhan at inspirasyonal na mensahe ukol sa kahalagahan ng malayang pamamahayag sa isang demokratikong lipunan. Binigyang pugay din sa okasyon ang mga naging pangulo ng NEPCI sa nakalipas na mga dekada. Ibinahagi nila ang kani-kanilang mga karanasan, hamon at alaala bilang bahagi ng patuloy na paglalakbay ng organisasyon sa paglilingkod sa publiko sa pamamagitan ng tapat na pamamahayag. Isa sa mga tampok na bahagi ng programa ay ang pagbibigay ng plaque of uh, appreciation sa mga mapagkawang-gawang sponsor at katuwang ng NEPCI na walang sawang sumusuporta sa mga proyekto at adhikain ng grupo. Kabilang sa mga pinarangalan ay ang PhilHealth, S M City Cabanatuan, N I A U P R I S, P N P, B F P at iba pang ahensya at institusyon. Ang nasabing selebrasyon ay hindi lamang paggunita sa makulay na kasaysayan ng organisasyon, kundi isang pagpapatibay rin ng panibagong layunin para sa mas makabuluhang serbisyo sa mamamayan. Kalaboso ang tatlong Chinese nationals nitong Miyerkules ng madaling araw, September twenty-four, matapos masabat ng mga otoridad ang tinatayang nine hundred thousand pesos na halaga ng pekeng sigarilyo sa isang checkpoint operation sa Barangay Mataas na Kahoy, General Mamerto Natividad, Nueva Ecija. Ayon sa ulat ng pulisya, sinita ng mga tauhan ng General Mamerto Natividad Municipal Police Station ang isang Hyundai Starex van P C O nine eight three at isang puting utility reefer van C A I four four zero one bandang alas kwatro trenta ng madaling araw bilang bahagi ng Oplan Sita.
Sa inspeksyon, natuklasan ng mga pulis ang siyamnapu't pitong kahon ng pekeng More Cigarettes, tatlong kahon ng Marlboro Red Cigarettes na pawang walang kaukulang dokumento o papel. Bukod dito, nakumpiska rin ang limang cellphone na pinaniniwalaang ginamit sa ilegal na transaksyon. Kinilala ang mga suspek na sina Tom Y. Uy, trenta'y nuwebe anyos, driver, Ayaw, kwarenta y kwatro anyos, driver, at Lilong, singkwenta y tres anyos, helper. Pawang mga residente ng Purok Sampaguita, Barangay Bingkungan, Tagum City, Davao del Norte. Kumpirmado ng pulisya na sila ay mga Chinese nationals. Nahaharap ang tatlo sa kasong paglabag sa Intellectual Property Code of the Philippines o Republic Act eight two nine three, kaugnay sa distribusyon ng mga pekeng produkto. Pinuri ni NEPPO Provincial Director Police Colonel Herel Bruno ang mabilis na aksyon ng General Natividad Municipal Police Station na aniyay patunay na epektibong koordinasyon sa mga unit ng pulisya upang labanan ang ilegal na kalakalan. Kasalukuyang nasa kustodiya ng General Mamerto Natividad Police Station ang mga suspek at mga nakumpiskang ebidensya habang hinihintay ang formal na pagsasampa ng kaso laban sa kanila. Nahuli ng mga tauhan ng Cabanatuan City Police Station, C P S, ang dalawang lalaking suspek matapos nilang tangayin ang motorsiklo ng isang babae sa Barangay Magsaysay Sur noong September twenty-two, twenty twenty-five. Kinilala lang ng pulisya ang mga suspek na sina Juan de la Cruz, isang twenty-three anyos na helper mula sa Guiguinto, Bulacan, at Pedro Santos, trenta'y dos anyos na walang trabaho mula sa Malolos, Bulacan. Ayon sa Cabanatuan Police, inireport sa kanilang opisina ang nasabing pagnanakaw sa motor ng biktimang isang twenty-nine anyos na babae bandang alas nuwebe trenta y otso ng gabi. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng pulisya kung saan ay naabutan nila ang mga suspek sa barangay Sumacab Este bandang alas onse trenta ng gabi. Nabawi sa dalawa ang ninakaw na itim na Honda Click one two five na motorsiklo kung saan ay nakuha din sa posisyon ni Santos ang isang improvised caliber nine millimeter revolver na may apat na bala. Sa kasalukuyan, ang mga suspek ay nasa kustodiya ng Cabanatuan City Police Station at kakaharapin nila ang mga kasong paglabag sa Republic Act one zero eight eight three, New Carnapping Act of twenty sixteen at Republic Act one zero five nine one, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.